Ayo mga kabrad. Tayo may chichik ang isang sasakyan. Nasakit na raw ang ulo ng ano rito.
I-start ba natin, Rol?
Ha?
Pandarin?
I-start natin. Ikaw na lang mag-start.
Boss, ano, check mo na yan.
Eh?
Kasi may baterya.
Sakit na raw ng ulo ng driver o ng mekaniko.
Driver at saka mekaniko?
Oh.
Matagal nang kinukutkot ito.
Mm.
Ah, si Jer?
Sige.
Sa tuwing papatayin,
Ah.
una na naman ah.
Start, siyempre, pinano yung baterya eh.
Oo, minsan na wala.
Ba't napakalakas ng ano?
Kaya makapasok sa karburador.
Nag-apply eh, kaya ko dyan.
Ah,
Bakit kita si...
O bakit? Ba't mo kaagad?
Ha?
Ba't umandar kaagad?
Kanina ayaw, tinulak pa namin.
Ano?
Eh, mandar to kanina, umaga.
Natakot na.
Pinarch baterya.
Natakot na.
Tapos, pinarching namin, sabi ni Jerry, Pascal, na tanggalin mo yung isang terminal para malaman ko ng karga yung alternator.
Oo.
Pero umandar na, umandar naman kahit wala yung ano. Ngayon, pinatay.
Try mo.
Pagkapatay, eh, start. Ayaw na, paano lang.
Ah.
O, tinulak namin, umandar na naman. Karga, ayaw.
No nga ito,
Ah.
Tupoy, handar kaagad.
Oo. Ano
Ano ginawa, magic?
Eh?
Miguel, kabayan.
Sige, Raul, ano mo?
Ano, mandar kami.
Ano ba, conforme na driver ka?
Kano, Eh?
Hindi kaya depende sa driver. O baka natatakot sa doktor talaga, sa espesyalista.
Ano, Miko, tandar kel, kaya kailangan di na lagi sinacharge ang baterya.
Oo nga.
Oo.
Ba't ganon?
Ay, baka kel baterya tabi.
Sa tuwing pinapatay, charge ng baterya.
Hindi, di pinatay mo.
Gagamitin. Oo.
O, di katulad kanina pinatay. Pinandar uli.
Ayaw.
Hindi, umano siya hanggang ano na.
Hindi. Walang problema sa choke. Ibig sabihin,
Hindi, kahit sa chok na ayaw na rin.
Oo.
Di tinulak namin, umandar hanggang doon.
lobat nga.
O, tapos eh, pagdating doon sa, kaya lang kahapon.
Kel baterya, tama diskarga, kel.
Sabi naman na diskarga.
Ilan taon na ho ang battery niya?
Eh, matagal na yung battery. Baka ko yung battery.
Nagcha-charge ba raw?
Segunda mano to eh, nung binili.
Nakarga, nakarga.
Nakarga? Sabo, tanggalin yung ano.
Nung tinanggal niyo yung isang terminal, dapat di mamatay ang makina, di ba?
Oh, mandag, hindi namatay. Hindi namatay. Ah, hindi naman namatay. Oo.
Ayun naman on, yung indicate sa dashboard, namamatay naman. Saka nakarga.
Okay.
Oo, nakarga.
Ibig sabihin baterya ang ano?
Battery yan. Bagay, 5 taon na yung battery.
Hindi ko po alam kasi nung binili namin, di ba, segunda mano nung binili natin.
Saka yan, no, ano yung, ano, wala ka ba nabibili na pang ano dito, air cleaner? Para, kasi lagi madumi, ano sabi ni Consul nga, dapat may air cleaner yan kasi nadudumihan. Ang dumi na naman, ang dumi na naman ng ano, Ang dumi na naman
Saka merong yung sa karburador.
Anong kwan, ibig sabihin baterya siya?
yan.
Sa baterya yan.
Eh?
Pag tinigil mo yan, kinabukasan, wala na.
Wala na.
Kuryente.
Oo, yun.
Anong battery ang bibilhin dyan? Sabi ni Parento, Wonder, ano yun? Yung SM2 ba yan?
Di kelding.
Sabi
No pwede siya grande, no kasya na.
Ano, piyesta, di alam mo na yung bahay.
Oo.
Malapit ang piyesta dito. Di ba, Pasal?
January?
Oo.
Hindi, pagka January kasi minsan ako'y laging naka...
<laughs>
Kaya.
Pinatatawa mo ako eh.
Hindi, mira baterya, Konsal.
O sige, bibili tayo ng battery.
Hindi ko ano.
Ito, basta tinigil mo, kahit ilang oras lang eh, paandarin mo, ayaw na.
Oo, na ano, no?
Yan na rin yung battery bibilhin, yung ganyan itsura.
Dikel ding.
Oh, ganyan na oh.
No kasya kasi na box kel otro.
Dadalhin mo yan para ano.
Puro wala na akong problema. Yun na yan.
Merkado ito rin ba kung merkado battery,
Yeah.
Nakarga ho, nakarga.
merkado rin ba ano?
Kumpleto sa kuryente.
Wala.
Kel di kalau kata kel para.
Namamatay yung indicate light
Terminal.
Kel ya kel para kaya kel
doon sa dashboard.
Terminal nga.
wire para no ma para no di kalau ta screw na ano para press para boy ya.
Eh, terminal. Yeah, di compra.
Sabi. Kita harga bateria tanggalin yung bateria.
Boss!
Dar kat singko na ito pa nga na madala eh.
Okay, okay lang. No may lagrabyaw?
Walang problema sa
No makel.
Ha?
alternator.
You?
Boss, malaking ano yan, Mimi.
Ha?
<laughs>
Tandar tameng na tangeli nga di na tangeli kon di mga makina.
Jerry raw.
Electrical di pare. Dalo Jerry Boy, Jerry Boy, di second yan kel dala.
Kung may ampersand makita mo na gumagana
Komando battery ang kailangan.
Ayan nga eh.
alternator kasi. <laughs>
<laughs> Kalog pala to eh.
Hindi ka ba dadakan doon?
Okay, okay na.
Sticker.
Para oh, paano?
Sige, kami may gagawin.
Thank you very much ha. Ayo.
Sige po.
Yun doon lang bahay namin.
Okay, shoutout muna tayo. Shoutout kay Manuel Garcia from Tarlac City. Kay Francis Millerin, shoutout po. Kay Leo Torrio from Vancouver, Canada, shoutout. Kay Chupilo Delfino Jr., siya po ay Nakakalamang ito ay kamag-anak ko. Shoutout po sa iyo, pinsan. Kay Milenio Milenio from KSA Riyadh, shoutout po. Shoutout yan, ng Team Waward Al Riyada, shoutout po. Kay Milanio Hanon, shoutout po. Kay Robert Robles from Saudi Arabia, shoutout po. Kay Emmanuel Siongco, shoutout. Kay Arnold Posoriano from Taguig City, shoutout po. Kay Glenn Retarita, shoutout. Kay Herbio Sibonga Jr., shoutout po. Sa Good Samaritan from Jeddah, Saudi Arabia, shoutout. Kay Sandy Tumali ng Cabanatuan City, Nueva Ecija, shoutout. Kay The Sound TV, shoutout. Kay Juan Isidro Sia, shoutout po. At kay Ernesto Marquez, shoutout po. At siyempre, hindi mawawala ang mga silent viewers at subscribers. Maraming salamat po sa inyong suporta. Hanggang dito na lang. Thanks for watching.